Hene, gandang hene oh. Ah. Gandang hene, no? Ayan oh, nakita natin, napakagandang hene oh. Ayan pa, hene rito mga kamaster. Napakarami hene ngayon dito sa Calumpit oh. Ayan, ganda ng hene, ang ganda ng palong niya oh. Ano ba linyada niya ang hene mo, kaibigan?
McLean Hatch, Cross Kanawayon.
Ah, McLean, cross ng Kanawayon, no? Ayan, ang ganda, oh. McLean Hatch, nakakross sa Kanawayon, no? Dalawa lang pala dala mo, eh, tatlo, no? Ah. Ayan, ganda mga kamaster ng hene, oh.
Ano ba?
Ayan po, ganda lemon sweater.
Tanga na kahit tapos pa siya.
Ah.
Pwede pusta.
Ah, Red Kelso naman ito mga kamaster.
Natin.
Ganda Red Kelso. Ilang buwan na yan?
Magaraw na ba nandun eh?
11 months, oh, Red Kelso.
Magaraw dalahan.
Ah, kaya lang, maaga tayo doon.
Ganda, 11 months.
Hindi, di pa magaraw dalahan.
Oh.
Ang, oh, dahil Webes, Sabado laban doon, alam ko eh. Sabado.
Sabado.
Red Kelso.
Hindi, papaunahan
Eh ba kaibigan, ano ba linyada ng manok mo? Gilmore naman to, ilang buwan na? 8 months old, mga early bird, oh. Yan, Gilmore, oh. 8 months, oh. Mga early bird, mga kamaster, oh. Gandang Gilmore. Oh. Yan, gandang Gilmore, oh. Thank you, kaibigan. Ayan, dahil po, oh. Marami ngayong hearing dito sa Calumpit, Bulacan, mga kamaster.